Good morning, mga idol. Busy-busy ng mga tao diri, idol, sa adlaw sa buntag. Sa mga nag-abot na naglawod gikan sa lawod namukot semi palutang. Ayan, idol. Adtuon na po nato ni kay may preskong matambaka na pod. Dara ang mga parasimber. Daghan na mamalit ani, idol, kay preskong presko pa gayud na matambaka. May uban pa na klase na isda, matambaka, lipstikan. Ay, idol, sariwang sariwa jud. Kuha ni Idol Mani. Semi palutang, mo bakal na kamo. Ayan, idol, adtuon na nato unsay gitapok-an sina na bangka, idol. Mao na ang bangka ni Idol Mani. Daghan ko, idol ho, daghan pag pa simber, idol ho. Yan o, matambaka sa kabaldi. Preskong presko na, idol. Adtuon ta tong bangka, idol, kung unsay gitapok-an ato na isda, murag naa na poy nay matahom na kaunon. Uy, lapuntik naman, idol, ang nakaparugda sa kuha. Duha ka break amang gitapok niya nako sa lawod kay grabe kabaho, idol, sa igit kung gawas. <laughs> Dara, idol, lapuntik na naman. Super taba na isda. Delikado kung daghan og makaon. Biri lami kayo. Ay idol, busy na sa partitig, idol. Magkita na sa gipaw dito sa Turingan ug Buraw. Larga na pula sila. Ali na po si Idol Imboy, ang iya si Bipalutang. Ato ani pangutanon kung pila ka kilo. Murag 5 kilo sa ni, idol, ang kuha ani nila. Kay grabe na balod karon na panahon na, grabe na tugnaw. Ayan, idol, nay namukot na pud sa panglambay, idol. Tan-aw nato ni, idol, kung unsa ni. Uy, super gatasan ang sakit makatunok. Lambay, idol. Ara, idol. Pagkatahom may shell pa. Tamis-tamis kay na, idol. Lambay. Thank you for watching all, idol. God bless you all.